Yan mga guys. Dito tayo mga guys sa bubo. Ayan mga guys, tingnan natin to. Saumin pa natin mga guys. Ah! Oh! Wah! Wah! Ayan, meron mga guys. Oh! Meron. Wow, wow. Kaya to. Ayan mga guys, wow. Oh. Tatlong piraso mga guys. Tatlong piraso yung laman. Ah, ah, ah. Yan mga guys, oh. Yan. Tamang-tama to mga guys, pamain ng kitang plangri. Mangitang tayo para makakuha tayo mga guys ng isda dagko. Ito yung pamain natin. May itlog pa siya sa ilalim mga guys. Ito. Why lucky. Yan mga guys. Thank you for watching mga guys.